Hello mga kaparikoy! Dito na naman tayo sa masayang araw at salamat sa mga ating mga tagapagsubaybay. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng pizza. Tara, samahan niyo ako. Mga kaparikoy, ito na naman tayo sa segment natin, ang paggawa ng pizza. So, una, ay gagawa muna tayo ng dough. So, kailangan dapat kumpleto at itong paggawa natin sa ngayon ay saglit lang to. Within 5 minutes, makagawa na tayo ng dough. Okay, mag-start na tayo sa ating mga ingredients. Ano-ano bang mga yan? So, 2 cups ng all-purpose flour. Ilang ba? 1 teaspoon of pangpaalsa at saka cooking oil or butter. Parang isang teaspoon lang din na butter, melted butter. Then, pinch ng salt. Okay, let's go. Hello, muling nagbabalik, Kaparikoy. Ito na tayo. Nakalipas na ang 30 minutes. Ito na yung dough natin. Okay.
It's the dough that we have made earlier.
I know, yeah. Okay, kukuha lang tayo ng konting brush. I-drop lang natin sa isang maliit at may oil. Then, kukuha tayo ng pan, pizza pan.
Scattered mo lang yung oil dyan sa pan para sa ganun hindi siya dumikit. At lagyan mo ng konting power yung kamay para hindi magdidikitan yung dough. Okay. Here you go. Ito na tayo. Ito na yung dough. So, press lang natin to. Okay lang. Para makita nyo. Yan. Ito. Yan. Ito. So, pangit yung, hindi thin crust yung gagawin natin ito. Ito yung regular na dough. Kasi, ayaw ng mga alaga ko dito yung thin crust. Kasi gusto nila yung tinapay. Easy lang yan eh. Simple. Napaka-simple lang yan. Takpan pa natin ulit to. Para sa ganon, mag-ano pa siya. Aalsa pa siya ng konti. <clears throat> Ginagawa natin to, lalo na ngayon nagtataasan ng presyo ng bilihin. Ito yung diskarte. Hindi nyo na kailangang lumabas at para kumain sa mga restaurant na gagastos pa kayo ng mas malaki pa at mahigit pa ng $100. So, pamagitan nito, magkano lang yung all-purpose flour? It's just only $6. $6. Pizza sauce, magkano? $6. $12 lang. Oh. Masaya pang pamilya. Di ba? Easy. Okay. So, ngayon, ito na yung dough natin. Kita nyo yan. So, i-overlap lang natin ng konti. Para sa ganun yung sauce, eh, hindi siya mag-ano din. Kukuha tayo ng, kung wala kayong ano, tinidor ay pwede. Ginagawa natin to.
Two less hands here for holding.
Pag
Ignored all of my reasons for running far from my feelings.
tayo at trip ng mga bata. Kung ano yung gusto nila.
Now I'm down on my
Pero itong chikiting ko, ang gusto niya ay cheese lang, parang margarita pizza lang. Yung salsa o tomato sauce, then may konting ano, Wala lang tayong basil leaves. Pero, yan, okay na. Okay.
Pizza.
Yeah, later. So now, takpan lang natin ng saglit to. Then, ipipreheat na natin yung, ano bang tawag nito? Yung oven natin ng 400 degrees Fahrenheit. Then, lulutuin natin siya within 10 to 15 minutes. Okay.
Guess that's what I get for leaning into the best friend. Now I've got one more ex and two less hands here for holding. Ignored all of my reasons for running far from my feelings. Now I'm down on my knees and watching you as you're leaving.
Mga kaparikoy, habang niluluto natin at hinahantay natin ang pizza na maluluto, magkukwento muna tayo ng napakaiksi. Isang guidance na mahalaga para sa mga ating tagapagsubaybay. Ginagawa natin itong video na to para lang sa mga guidance sa ama o ina ng tahanan. Dahil sa sitwasyon natin ngayon sa Canada ay sobrang taas na ng bilihin, kailangan makagawa tayo ng alternative na pwedeng makatipid. So, kung gagawin natin na kagaya nito, paano gumawa ng dough, paano gumawa ng mga steak, iba-ibang pagkain na gamit lang ng ibang putahe na makakatipid, ay hindi ibig sabihin ay hindi natin kaya. Kaya natin. Oo. So, makikita nyo naman kung ano lang mga ingredients, paano gumawa ng dough. So, sa pamamagitan ng paggawa ng dough, yun yung pinaka-basic, pinaka-base na makagawa ka na kahit anong bagay sa pamagitan ng tinapay. Yung dough. So, ngayon, doon kayo magbabase ngayon. Sa paggawa ng dough, pag nakagawa ka na ng dough, saka mo ngayon isipin ang next step mo kung paano ko gagawa ng tinapay. Diba? Tipid pa din. Magkano lang yung flour? Di ba? Magkano yung flour? $2, $3. Hindi naman yan mauubos mo in one ano mo. Okay? So, mamaya, ibibigay ko sa inyo yung list at ano-ano yung mga yan, ingredients. Sabi ko sa iyo, out of siguro $15 lang. Siguro yung amount na yan. Sumasaya na ang pamilya ninyo.
For good for, ano na ba yan? Good for 6 person. Oh. Eh kung mga bata, ilan lang? Eh di, napakadali lang. Hindi nakakatipid na. Eh kung kakain kayo sa labas, magkano ngayon ang pizza? Magkano ngayon yung, magkano ba? Little Caesar na lang, okay. Let's say. Tapos hindi pa masarap ang dough. Oh. Talo tayo dyan. Susunod na video naman natin, gagawa tayo ng pagkain ng mga mayayaman o mga high class o mga talagang ano, kagaya ng steak. Oh, so magandang restaurant, so magandang klaseng steak yan. Ay talaga nga naman napakamahal. $60 per serving, so di ba? $60 per serving. Samantala, makagawa tayo ng steak. Steak na mura pa, masarap pa, malambot pa. Yan ang susunod nating video na gagawin.
Ignored all of my reasons for running far from my feelings.
Na, mga kaparikoy.
Now I'm down on my knees and watching you as you're leaving.
Hello mga kaparikoy! Nandito ako ngayon sa area na to. Yun, oh. Kita nyo, kita nyo, kita nyo. Dito ako. Hihiwain natin yan. Ito yung katapat. Mga kaparikoy, kita nyo yan naman. Hindi siya thin. Kapal siya. Pero okay-okay yung pagkakaluto. Hot sauce. Hot sauce. Ganun lang ka-easy. Cheers. Kita nyo? Ilang minuto lang ako nagluto. Tapos na. Wow. Panalong panalo.
Wow! Ang sarap-sarap my dad's pizza. Two thumbs up. Super, super sarap yung pizza ko. Tastes very, very good. Yummy.
Run. Now I've got one more ex.
Country lanes and coastal plains and